Nung una kayong magkakilala, anong nangyari? Paano? Paano kayo nagkakilala?
Bali, nakilala ko siya kasi dun sa barkada ko na kaibigan ng barkada niya. Sa school.
Okey.
Sa school.
Oo, sa labas ng
Parehong eskwelahan ninyo?
Opo.
Opo.
Ah.
Ilang taong ka nun?
Ano po, ah, fifteen.
fifteen ka lang? Anong, ano ba yun? High school na nga. O anong
Opo, high school.
Oo.
First year high school pa ako.
first year high school ka, eh ikaw?
Fourth year po.
Fourth year high school.
high school po.
Fourth year high school ka.
Opo.
O sige, so pinakilala ba sa yung formal? Nagkatinginan lang ba kayo? Paano ba? Nagkasulyapan? Ano, ano yon? Paano
Nung
Nung una, hindi pa kasi ayaw niyang pumayag na makilala ko siya.
na?
Okey.
Tapos nung bandang huli, pinakilala rin.
Eh, ba't ayaw mo pumayag?
Kasi hindi ko po, ano eh, parang hindi ko siya gusto, ganun.
Ano?
Hindi mo siya gusto?
Parang
Bakit hindi mo siya gusto?
Kung anong sabi nung classmate na classmate ko na babae na kaibigan naman niya yung lalaki,
kahit po anong sab
Ah, oo.
parang hindi ko po siya type.
Hindi mo siya type.
Opo.
Kahit ano pong bigay niya sa akin na kung ano-anong mga pagkain, pero hindi ko po siya ano.
Ah, oh.
Hindi mo, ayaw mo talaga sa kanya.
Opo, parang hindi, may iba po kasi akong crush, hindi po talaga siya.
Ayun.
Yung iba mong crush, ano, mas matangkad, maputi, mestizo.
Ah, hindi
Gano'n ba itsura?
Po, tama lang din.
po.
Tama din lang, pero mas gwapo sa kanya.
Opo, konti.
Sorry, ah.
<laughs>
Saan magagawa eh?
okey lang po. <laughs>
Di bale, sa'yo naman napunta eh, no? Na love at first sight ka ba?
Opo.
Ay, oo.
Bakit?
Maganda kasi siya eh. <laughs>
Ay, syempre eh, pero marami namang maganda, oh.
Tapos ano
Parang ang tahimik niya nung nandun sa school.
Okey.
Hindi siya masyadong magaslaw.
Hindi siya magaslaw, nagustuhan mo yon.
yun ang mga
Bagay na ano, gusto ko sa kanya.
Oo, oo, oo.
So, humantong din naman pala doon sa puntong talagang niligawan mo siya. Yung bang nagpapadala ka ng mga roses, ganyan, ganon.
Opo.
Opo, mga
Humantong din siya.
Ano po, mga pagkain.
Pagkain, pinapadalan ka niya.
Soft drinks, mga, opo, tsaka po mga burger, ganun.
Yeah. Soft drinks o ano pa?
Burger?
Aba, big time ka pala, ah.
Mura lang po, eh, buy one take.
Kuwan.
Ah, buy one, take one yung burger mo?
Opo.
Tigisa kayo, ganon? Eh, pero bakit ano? Hindi, hindi pa rin umepekto sa'yo. O umepekto ba?
Po ano, eh, umepekto naman po.
Baka nadali ka ng burger at soft drinks, ha?
Umapekto naman po itong huli na lang, nung ano na lang talaga siyang sincere talaga siya sa panliligaw sa akin.
Paano mo nalaman na sincere siya? Meron bang pangitain? Meron bang siyang ginawa?
Opo, kasi tuwing uuwi na po kami galing sa school, ano po, ah, hinahatid niya po ako, tapos sinasam hinahatid niya ako pag-uwi.
Ano? Mm. Mhm.
Tapos para lang po kasi nga hindi nga, kasi takot nga po ako sa mga magulang ko, kasi baka makita siya na may kasama ako.
Oo. Oo. Oo, oo.
Eh, pinabababa ko na po siya sa malayo pa lang. Ma- bago po dumating ng bahay namin, pinabababa ko na po siya.
Para hindi kayo mahuli, para hindi makita ng magulang mo.
Opo. Hindi po makita na may nanliligaw sa'kin.
Eh, pero teka muna, nung kailan kayo nagkakamabutihan na? No?
Opo.
Ano natuklasan niyo sa magulang niyo? May natuklasan kayo sa magulang niyo, di ba?
Oo nga.
Po yung
Ano?
Yun nga, may alitan pala sila na dalawa.
mm, may alitan po pala sila na hindi naman namin alam. Kasi nga po, yung, nung mga bata po po kami, ang focus talaga namin, syempre yung ligaw-ligawan, pasyal-pasyal.
Ah. Oo, oo, oo. Pag ito naman.
Dugtong mo naman pati pag-aaral, di ba?
<laughs> Opo.
Oo, oo, oo.
<laughs>
Focus sa pag-aaral.
Tapos, ha?
Nag-aaral pa po ako noon nung maano ko, tas nagulat na lang ako na meron palang alitan yung mga magulang namin.
Oo.
Parehas pa namang mga barumbato. <laughs>
Parehas na ano, mga barumbado doon sa lugar
Oh.
Opo.
ninyo? Ah, ganun. Hindi, ano ba naging problema?
Eh
Bakit sila nagkaroon ng alitan? Anong problema nilang dalawa?
Hindi.
Sa sugalan po kasi yun eh.
Sa sugalan po, may
Ah,
Mag
kanya-kanya po kasi silang sugalan.
ah, sugalan.
Oh.
Di, nag- nag-aaway sila sa parokyano.
Eh Gano'n po, gano'n na nga.
Ay, yun, nag-aagawan sa lalaro doon sa
Opo.
Lalaro sa
sugalan.
Opo, nag
Ay, susmaryosep.
Papairingan sila ng ano.
O teka, ano naging reaksyon naman? Natuklasan kayo eh, di ba?
Opo.
O, natuklasan din kayo. Ano naging reaksyon ng tatay mo, papa mo?
Siyempre po, nagalit po sa akin, sinampal niya po ako.
Jane. Oo.
Dahil sabi niya nga, wag na wag ko daw sasag gugustuhin yung anak ng kalaban niya.
Kalaban niya. Oo.
Tapos ang ginawa ko pa rin po, sumama pa rin.
Tigas pa rin ang ulo mo.
Po ako sa kanya.
Sumama ka pa rin.
Opo.
Yun nga po, ah
Ikaw, nung nalaman ng papa mo,
Sinabihan ako ni Papa na iwasan ko nga para hindi na magkaroon pa ng malaking gulo kasi nga meron nga silang alitan na hindi naman nila binabanggit sa akin talaga.
Oo, oo.
Actually, hindi naman binabanggit ng direct.
Oo.
Huli ko na lang din nalaman na ganun pala nung medyo lumala na yung sitwasyon.
Oo.
Nung malaman nila na magkasintahan na kaming dalawa.
Oo.
oo. Eh, ang mama nyo?
Ganun din.
Ang mama ko po kasi po ano lang siya ng papa ko, eh, kumbaga takot siya.
Sunod-sunuran lang sa papa mo.
Opo.
Ikaw, yung mama mo, Bong.
Yun po, ganun din po. Pinagsabihan din po ako na kung ano, umiwas na lang sa sa gulo para hindi naman daw po maging malala pa yung sitwasyon.
Para
Pero matigas din ang ulo ko eh.
Mm.
<laughs> Tuloy-tuloy din.
Matigas nga ulo.
Nyo, ano nangyari pagkatapos ng katigasan ng ulo nyo?
Iyon.
ano naman po, okay naman po ang kinalabasan ng ano namin. <laughs>
Ng ano? Hindi, hindi, hindi.
Yung ano
Ito, ano, nung lang, nung panahon na yon. Nung panahon na yon. Ano nang
Yun nga po, ah, nalaman nung tatay niya na kasama ko siya, may nakakita sa amin.
Nangyari? Mm.
Tapos yun, lumusob yung kuya niya
ang kuya niya lumusob?
Oo.
sa, sa amin banda.
Bakit? Nasa, nasaan ba kayo?
Ang dalawang yun.
Kasi ano po ako sa first po ako, sa six siya.
Saan?
First street po ako.
Ah, sa First Street,
Po sixth Street po.
Street ako.
Sixth Street siya.
Opo.
Okay.
Opo, medyo med medyo
Eh, hindi. Nung lumusob yung kapatid niya, ba't, bakit naman lumusob yung kapatid?
Mo?
Kasi nga po, galit nga po sila sa
Sa amin, oo.
Sa inyo, sa relasyon ninyo.
Sa relasyon namin, eh gusto niya masundo to kasi nakita niya na magkasama kami.
Oh.
Magkasama kayo.
Opo.
Saan nga kayo noon nung magkasama kayo?
Sa first po.
Sa
Doon po
Doon po, uh,
first, sa iyo.
sa kanila, opo.
Sa bahay ninyo.
opo, sa amin po. Opo.
Lumusob ngayon ang kuya mo. O ano nangyari?
<laughs>
Yun nga po, nagkaanuhan na po sila.
Nagka?
Binaril po yung
Ha?
Kuya ko, nabaril, opo.
Binaril nino?
ng ano po, barkada po ng tatay niya.
No.
Parang nag-anuhan po.
Ay, ganun
Nagkagulo po kasi nun, eh, medyo
Nagkagulo, opo.
kagrabe?
parang nag-ano,
O ano nangyari sa kuya niya?
Wala po, namatay.
Ay, na, anong wala po namatay? Namatay na on the spot?
Opo, tinamaan po siya ng
namatay siya.
Naku po.
baril.
Naku, eh di lalo palang lumala yung problema sa pamilya niyo.
Lalo na nga po, lalong tumindi.
O ano sumunod, Bong?
Tapos noong mga panahon na yon, pinilit ko siya na ano, na iwasan na namin yung gulo ng pamilya namin, lumayo na lang kami, sumama siya sa akin.
Nako, itinanan mo pa. Naku, bata ka, oo.
<laughs>
Diyos ko, di lalo lumala.
Opo.
Yun nga.
Oo, eh, sumama ka naman.
Opo.
Sumama ka naman, siyempre. O ano nangyari noon nung magkasama na kayo?
Nanirahan kami doon sa barkada ko, sa medyo may malayo-layong barangay
Oo.
Malayo lang naman po sa...
lang muna, for one week siguro po yun,
Oo.
Oo.
bago ako nag-apply ng trabaho sa probinsya sa Dao.
Nakapagtrabaho ka naman.
Labor po ako nung Opo.
Laborer ka, kasama mo siya.
Sinama ko po siya.
Opo.
Oo.
Kamusta ang buhay noon?
Naku, kahirap niya.
Mahirap.
Ay, mahirap yan.
Diyos ko.
Mahirap na mahirap po talaga.
Mahirap po, pero
Mahirap.
Na mahirap talaga. Ilang taong ka noon?
Siguro po mga eighty na po.
eighteen ka na noon.
eighty na ako noon.
Ikaw, Bong, ilang taong ka na noon?
nasa
Basta, mas, basta may, may ano na rin po.
twenty-five, twenty-eight, medyo may edad po kasi ako sa inyo eh. twenty?
Kumbaga parang may edad-edad na rin siya ng konti.
Mas,
Malayo, malayo ba ang edad mo sa kanya?
Lima po.
Five years. Ah, five years lang naman pala.
Opo.
O, syempre ngayon, syempre nag, nag, ano ka, nagbuntis ka.
opo.
Nagkaanak ka na.
Opo.
O, ano, yan. Ako lalo nang humirap, Jane.
Opo.
Pero na ano, pinagtiisan po namin yung maliit naming kwarto na ano, barracks lang po kasi yun eh.
Oo.
Barracks lang po na yung sa trabaho niya may barracks, doon lang niya po kami tinira.
Oo.
Pero napag, nakayanan ko naman po lahat na pagtiisan, na anuhan ko naman po yung ano ko sa anak ko.
Mm.
Hanggang nagkasakit ang anak mo.
Opo.
Iba na yan. Ibang storya yan.
Opo.
Oh.
Ganong kahirap, Bong, na may sak- mahirap na nga, nagkasakit pa yung anak.
Ang
Paano?
Ang hirap kasi habang nagtatrabaho ka, na, ang focus mo na sa bata.
Ano nangyari? Oo.
Tapos eh, kailangan namin ng malaking pera dahil nga medyo malala yung sitwasyon ng bata.
Mm. Oo.
So halos Minsan gusto kong magnakaw, <laughs> gusto kong, oh, dahil nga gusto ko kumita rin kaagad ng pera para, oh.
Uy, oh. Parang na-hopeless ka, oo.
So, sa awa naman,
Po ng, ah, sa
Hindi mo naman sana, hindi mo naman tinuloy na
Huwag naman si huwag naman, oo.
awa naman po ng Diyos, di, di naman natuloy at nakapanghiram naman din po sa mga kaibigan kahit papaunti-unti at nairaos din po lahat.
Ah, oo.
naida, nairaos ang bata.
Opo.
Oo. Ngayon, ilan na ang baby nyo?
Tatlo na po.
Oh, tatlo na talaga.
Kahit mahirap, ano talagang, oh, talagang umarya eh. O ito maganda. Nagkasundo-sundo din naman eh, hindi ba sa huli?
Opo.
Yan ang kwento niyo sa amin. Paano nagkasundo-sundo ang pamilya niyo?
Nung una po, ah, nung nasa Dao pa lang po ako, lihim akong umuwi sa amin.
Nilihim mo sa kanya.
Opo, hindi ko siya kanya pina
Opo. Bakit?
Para kasi po, ah, gusto kong makausap yung tatay ko tsaka yung nanay ko na kung ano ba yung magandang gawin namin para maging maayos lang yung sitwasyon.
Mm. Hingi ka ng payo, oo.
O, kasi ayoko naman nung nagtatago kami tapos ang gulo ng sitwasyon.
Oo.
Gusto kong maging maayos sila ng parents nito tsaka nung sa akin.
Hmm.
Kung maaari lang, para lang kako sa apo nila. Kasi inuwi ko siya, nung bago ko siya iuwi, yun nga nakausap ko muna siya para kako doon sa apo niyo dahil may apo na kayo sa akin. Yun.
Oo.
Yun yung
Nung nagsimula
Sino kinausap mo? Parents mo?
opo, ang tatay ko muna.
Oo.
O ano sagot sa'yo?
Eh, <laughs> sabi niya, kung may uuwi ko raw, iuwi ko na at mag-usap-usap na lang daw dun po sa bahay.
Oo. Oo. Oo.
So, nung umuwi ako ng Dao, pagbalik ko sa kanya, kinausap ko na siya tungkol dun sa sitwasyon namin.
Dala mo yung oo. Oo.
Kung maaari, kausapin niya rin yung ano niya.
Parents niya.
Eh, takot nga po <laughs> siya kasi dahil nga doon sa mga nang...
nangyari.
Ah, eh kasi namatay naman yung kapatid.
Hmm.
Hmm.
Kaya po galit na galit din yung papa ko hanggang sa ano.
Oo. Siyempre, oo naman.
Sinamahan ko na lang po siya.
Kayong dalawa.
Para
Opo.
Kausapin niya.
Pumunta kayo sa magulang niyo?
Opo.
Sa magulang ko po pumunta.
Oh, ano naman ang
Ang reaksyon nila.
Kaso po hindi, ang nangyari po kasi ano, yung nakita niya kami, ako po kukuhain niya ako tsaka yung anak ko.
Ayaw kay Bong!
Papa
Al
Papapatay pa rin po.
Ah, papapatay!
siya, oo.
Ay susmaryosep.
Kasi nga sobra pong galit kasi namatay po yung kuya ko.
Oo, o pa
Paano mo naayos yun?
Ngayon
Nag-ano na po yung nanay ko, na parang lu- ano na rin po siya, parang lumaban na din,
Lumambot lum
Um
Lumambot din ang
Puso.
Opo, parang
damdamin niya.
lumaban na rin siya sa tatay ko.
Ah, nilabanan.
Niya.
Sabi niya, kung hindi mo, kung kukuhain mo ang anak mo tsaka yung apo mo, tas yung manugang mo hindi mo pa rin tatanggapin, sasama na lang ako sa mga anak mo.
Oh.
Na aalis na lang kami dito, sabi niya.
Aba, pinaglaban ka.
Ngayon po, parang nag-isip din po siguro yung tatay ko na ano, natahimik po siya sa isang tabi.
Oo. Oo.
Yun, bigla lang maya-maya po, yung sabi niya, pupunta na nga po kami doon sa bahay nila.
Ah, isam-, isama mo na si Bong.
Oh.
Opo.
Aba'y napaka
Tapos, nag-ano rin po sila, mga kinabukasan po siguro.
Nag-ayos din po sila bandang huli. Usap-usap.
Oo.
Eh, pero alam nyo, hindi lahat ng istorya nagtatapos ng katulad ng inyo, yung kanila happy ending, ano.
Hmm. Opo.
Ano ang Maipapayo nyo, mabibigay nyo leksyon o aral sa mga kabataan na nanonood sa atin ngayon? Mapupusok kasi eh, di ba, no, Jane?
Opo.
Opo.
Sa akin, wag sana silang basta-basta yung pasok lang ng pasok sa mga <laughs> problemang hindi pa kaya.
Hindi pa kaya.
Tulad yan, sa amin kasi, ang hirap ng sitwasyon.
Oo.
Pero ganun pa man kinaya, pero wag naman sana nilang gayahin na lang din kasi ang hirap talaga.
Nap
Pakahirap ng pinagdaanan ninyo, no?
Pag-isipan munang mabuti bago pasukin yung mga bagay na ganito.
Oo. Oo naman.
Napakahirap.
Ikaw, Jane.
Sa akin po, yung sinabi po ng asawa ko, gano'n na rin po sa akin, sasabihin ko sa kanila. Kasi kung ah, gagayahin niya kami, mararanasan po din nila yung mga kung gaano po kahirap ang buhay na maging ano.
Gaano kahirap ang buhay.
Sa magulang mo.
Ibig sabihin, oh, ito ang tanong na diretsahan. Ibig sabihin, kung mai-, maibabalik natin ang panahon, hindi muna kayo gagawa.
Opo, hindi po
Gawa ng gano'n.
Hindi po.
talaga kasi.
Talagang hindi.
Mag-aaral po muna.